Hello guys, ayan. Magandang hapon, magandang gabi. Ayan, magluto tayo ng ginisang pako sa Hokkaido. Nagisa na po tayo ng bawang, sibuyas. Tapos, nilagay natin yung Hokkaido. And then, pako at sili. Konting kulo lang yan guys. Medyo mas masarap yung half cook para mas masarap. Andyan yung sustansya ng gulay. Ayan. Tara, panoodin niyo ako guys. Kasi ano, kaya ito ang niluto ko. Kahapon kasi puro karne, may lechon ang aming ulam. Eh, maggulay naman tayo at saka isda. Ayan. Mag-iisda naman tayo ngayon at saka pako. Okay na to guys eh. Ayan. Tikman natin ang luto ko. Madali lang ito, simpleng ulam, simpleng luto, madaling lutuin, pero masarap. Ayan, okay na siya. Sarap guys nito. Antayin natin guys na medyo umano-ano siya. Medyo ano-ano pa yung gulay. Pero malapit na yan guys. Ayan. Sana guys, makapagluto kayo nito para masarap siya at napaka sustansya pa. Lalo na lagi ang ulam ninyo karne. Dapat anuhan natin ng gulay, salitan natin ng gulay. Ayan. Pako, ulam na talaga yan. Yummy na. Oo, masarap yan guys. Kaya subukan ninyo lutuin. At napakaganda sa katawan niya. Oo, sabi nga daw eh, mas maganda ito sa mga nagda-diet, yung may mataas ang cholesterol. Ayan. Subukan ninyo para malasahan ninyo at kung gaano kasarap itong pako. At sino guys ang nakaka-relate sa inyo nito. Ayan. Thank you guys sa panonood and thank you for watching and God bless you all. Bye!